Yan, kalakal ko. Kung right. Bote. May bakal, may plastic. Siyempre, lata. At mamumulot nga pala ako ng kalakal ngayon, guys. Kasama ko si Kapitan Kupal. Tsaka si Lawrence. And abangan nyo na lang. Kami, no? May dala na akong sako. At ayun po si Kapitan Kupal tsaka CJ Galbo. May dala akong sako.
Uy, kabomba na sa likod.
Kabomba daw po ng ulo niya.
Kambal!
Madami nito yo. Panis. 1 seconds. Ano ba ba?
Para po makabili ng Raider FI. Pangarap po namin makabili ng Raider.
Raider FI, guys. I-deliver ni Raider FI.
Ayan po. Ayan po yung kalakal ni Miss Bulong.
Tatawa na natin to, guys. <laughs> Guys, may nanonood sa atin, mga fans natin. Ayun oh.
Ayan guys, oh.
Papa shoutouts.
Migs, kunin mo na.
Mamaya na tayo, guys.
Kunin mo na ang mga lata. Pambili ng Raider FI mo.
Gago!
Ayan po, makikita nyo po. Nangangalakal na po siya.
Basurahan po ng barangay ito, guys.
Basurahan ng barangay ito guys, oh.
Barangay hall na pala sa gym.
Sa gym. Napaka
Guys, flashlight.
flashlight, nakakuha flashlight, oh.
Sira na.
Sira na.
Kaya nga tinapon eh. Parang wala na eh. Sunog na yata lahat.
<laughs>
Andiyan na si Lawrence. Ayun oh. Ayun po si Lawrence.
Ayan po si Lawrence Francisco.
Hindi pwedeng kunin yun kasi ano na naman.
Lawrence, ay!
Video na. Kasi ilalagay na nga yung mga kinuha ko dun sa ilalim.
Punta na pala kayo dito, hindi kayo nagsasabi.
Ayan po,
Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
lalagyan na po na sa sako ni Romel Mix.
Ayan ang dami.
Dami guys.
Mamaya po sa daan, mga gilid, kukunin namin yun. Iwas kalat na rin. Dumayo dito, ayaw kaming sali kasi masyado daw kaming malakas eh.
Di totoo yan.
Lalo na rin oh.
Lalo na ako guys.
Malakas po yung maglaro, wala po nakakatalo dyan. MVP po ng barangay namin yan. Sobrang galing po niyan eh. Ano, dahil lang, ba't magaling ka? Konting interview lang po. Ba't ka magaling?
Araw-araw kayo matutulog.
Bola lang yan.
Araw-araw daw kayo matulog. Ano pa?
Wala na.
Okay, yun lang. Pero si Kapitan Kupal, oh. Go natin ang highlights. Highlights po, highlights.
Napakapal po ang mukha niya, no? Pinakamalaki siya dyan. <laughs> Kalaki-laki. Panis! Eh, siya ay pinagdadala ng bola, eh, oh. Siya ang pinabukakaw dito sa barangay namin. Kapitan Kupal! Ay, tanga! <laughs> Panis! Panis! Yung pinakamalaki, oh. Kapal ng mukha. Oh, tumatalon pa. Ed Kalawang. Oh, bukakaw! <laughs> Yan, yung bukakaw nagdadala ng bola. Ayan, hindi nakarebound si Kapitan Kupal, panis! Wala pong pamusta yan. Ayun o, Kapitan Kupal, ay <laughs>
Tanga talaga.
Ayan, kaya po hindi po niyan ginagalingan kasi wala pong pamusta yan. Pero pag may pusta po yan, mag ala Jordan Poole po yan. Ayun po, oh. Kung makikita nyo, ay dumipensa. Kasi wala nga po siyang pamusta.
Sinumasa ng bola.
Nagagalit na si Coach. Coach, huwag kang nagagalit, Coach. Ala, bukakaw talaga si Ivan, mga idol. Oh! Oh! Nakita nyo yun, guys? Jordan Poole yun. <laughs> May lahing buhaya po yan eh, kaya okay lang po yun. Ayan po, yung makapal mukha, wala namang pamusta, lumaro-laro. Bata pa'y kalaban. Ayan po, yung buhaya oh. Wala pa po sa ilog yan eh, nakawala eh. O, di ba? Kita nyo naman po. Yung buhaya nakawala sa ilog, tumira ng tres. Ala, nakakuha ni Kapitan Kupal, pinasa kay Luis. Nika.
Ano naman, wala naman yung Bruno, kapangit.
Tuturuan ka ni Coach. Ayan.
Paano ba, coach?
Ayan. Pag, <laughs> kita rin kami sasabihin ko sa'yo.
Paano ba, coach?
Pagka nakita mong tumira yung kasama mo, butatain mo, tapos bigay mo sa kalaban. <laughs> No?
Tanga ng puta, bobo ka talaga.
Kobe! Oy! Oy! Baka kapitan yan! Liga, liga, may sasabihin ako sa'yo. Pag nakita mong pumasok yung kasama mo, hitakin mo. Tapos yung bola bigay mo sa kalaban. Sige.
Jabin! Waya, binigay kay Jabin. Jabin sumalaksak. Jabin! Ay, sayang, highlight sana. Nakapunta ng kabilang bakod yung bola guys. Ayan. Kita nyo po yung gym namin, tatabi po niya ni Bukid. Wala pong screen yan at dahil okay naman na po yan. Medyo magaspang lang guys tong sahig. Marami na pong nagkakapaltos dyan. Ninang ko nga pala, ayan oh, may utang pa sa akin yan. Waya, nagdadala ng bola. Ayan nga guys, ninang ko. May utang pa sa akin yan Pasko eh. Ayan oh, hindi po naka-rebound si Jabin. MVP. Teka, teka. Sabi, ano comment mo sa laro tungkol sa laro nyo? Ano masasabi mo sa tungkol sa laro nyo? Wala. Ikaw, Waya, ano masasabi nyo sa laro nyo? Wala. Wala.
Buhaya lang ako.
Coach! Coach! Ay, mamansin ni Coach. Dili na sila nangyari, oh. Nagkakaaway-away pa sa pusta. Ayan, oh. Kaliliit lang ng pusta, nag-aaway-away pa.
Gago!
Maglalaro muna ako bago mangalakal. Pwede naman paggabi eh. Bye. Bola.
Boy, samahan mo kami mag-vlog, John Paul.
Wala naman kaming nakalaban, wala naman dumayo, kami-kami lang din naglaro. Pero mamumulot pa rin kami. Dito lang sa daan.
Kahit gabi na guys, kahit gabi na.
So guys, merong plastic bote din eh. Oh.
Cobra.
Kunin na natin. Ayan. Ayan dyan. Ay, meron pa din eh guys.
Ayun o.
Bigat-bigat din to guys. Dito, dito, din eh.
Anong candy yan? Yes, ayun na lang.
Yun.
Halokayin mo, baka meron.
Ba. Ito pa, ito pa. May nakita po akong cobra. Ayun po guys, oh. Ay, scorpion po pala, scorpion.
Ay guys, sting pala. Ayun pa. Ayun o, may RC pa boy.
Ito pa guys. Nagta. Guys, RC pa yo.
RC eh, nakakuha si Captain Ball.
Cobra po.
Ah. Kalamansi juice. Ayun, may sito po.
Ay lang to. Dito.
Sito.
Ang dami dito ngayon kalakal ah.
Green. Ayun o.
So guys, may nakita kami dito oh. Kayamanan. Tingnan niyo po mabuti. Kulay green po siya.
Ano? Water.
Tawag po dito guys, eh, dalawang cobra. Ayan o guys.
Huli ka.
Tatakbo pa po eh.
Bablog.
Ano mo okay?
Bablog.
Wala. Ano mo okay?
Lalaki kayo, umalis na kayo.
Ayan po, may bisita po kami. Undoy, tingin. Undoy.
Kunin mo, dalawa, kunin mo.
Kunin mo, lata. Lata.
Sige, sige. Ay, da, no. Da.
<laughs> Kunin mo, ayun na tayo.
Sige, sige. Ay, basura.
<laughs>
Ayan, may nice cam, may nice cam. Ayan, dalawang kupal, oh.
Okay, nice come guys.
Kunin mo, kunin mo. Uy, alalay nga pare, alalay.
Sige, ayaw man.
Sige, kapit lang.
Sige. Alalay, alalay. Tulong-tulong tayo.
Magbayanihan tayo.
Sige, kaya man.
Sige, pabigat yan. Pwede sana yun.
Natin, guys.
Kaya nga lang, malalim na yan.
Hmm?
At sa kalagitnaan ng aming pangangalakal, may hindi kami kanais-nais na nakita sa gilid ng daan.
Na. Bukas naman. Ayun yung patay na aso.
Tara, boy.
Patay na. Ito ba yung patay, boy? Patay ba yan?
Ay.
Guys, may patay na aso dito, guys.
Bago. May patay na aso, guys.
Ayun, guys.
Kanino itong nabiktima, guys? Hindi mo mabuti, kawawa.
Nalason.
Sibuyasan na lason.
Kawawa man, guys.
Kawawa naman.
Tara, tara.
Ano na? Ay! Kila Migs.
Guys, aso na. Ay, aso namin, patay ko.
Aso nila Migs, guys.
Ay, gagi,
Aso ni Migs.
Nalason.
nadali.
Tara, ano natin sa ako nyo? Boy.
Wala tayong sako.
Nilasong kaya yan?
Nalason yan.
Nalason, guys.
Gagi, aso. Kaya pala hindi umuwi.
Eto, guys, oh. Meron akong nakita dito. Boy, oh. Ano?
Kawawa man kay aso namin, kabait-bait pa naman ito.
Boy, libing natin. Kuha tayong ano sa inyo. Hindi, patay na.
Wala. Guys, dito sa may sibuyasan nito, may lason kasi.
Oo, guys.
Kawawa naman.
Sino aso yan?
Sa amin.
Inyo?
Oo.
Ayun pa.
Patay. Ito pa yung nakakuha namin, oh.
Marami na, guys.
Dami. Tara na.
Ay. Mga lakal. At tinawag na po ng papa niya si Migs. Paalam yun lang. Subscribe and like.